Magandang araw po. Ang tanggapan ng edukasyon ng Iksan ng espesyal na lalawigan na may sariling pamamahala ng Jeonbuk ay gumawa ng gabay sa komunikasyon sa paaralan na bidyo upang matulungan ang mga magulang mula sa mga pamilyang multikultural na mas madaling maunawaan ang edukasyon sa Korea at mas makalahok sa buhay paaralan ng kanilang mga anak. Ang bidyong ito ay ginawa ng tanggapan ng edukasyon ng espesyal na lalawigan na may sariling pamamahala ng Jeonbuk upang gabayan kayo sa paraan ng paggamit at pag-access ng 2025 Gabay sa Pag-unawa sa Edukasyong Pampaaralan para sa mga Magulang mula sa Pamilyang Multikultural. Ang gabay na ito ay malinaw at madaling maintindihan at nagpapaliwanag ng sistema ng paaralan at buhay paaralan sa Korea, mula elementarya hanggang mataas na paaralan. Naglalahad ito ng mahahalagang impormasyon tulad ng pamamahala ng mga grado at semester, kurikulum, mga aktibidad at kaganapan sa paaralan, after-school na programa, konsultasyon, at mga paraan upang makalahok ang mga magulang. Isinalin din ito sa iba't ibang wika tulad ng Ingles, Tsino, Vietnamese, at Filipino, upang ang lahat ay makaintindi nito kahit magkakaiba ang wika. Ang bawat bersyon ng gabay ay maaaring agad ma-download gamit ang QR code o link. Nagbibigay ang bawat paaralan ng impormasyon tungkol sa edukasyon sa pamamagitan ng mga anunsyo sa kanilang website. Upang makatulong sa mga magulang na nahihirapang magbasa ng mga dokumentong Koreano, ipinapakita rin namin kung paano gamitin ang translation feature sa PC at smartphone. Una, tingnan natin kung paano ito gamitin sa Chrome sa PC.
I-click ang tatlong tuldok sa kanang itaas, piliin ang Settings, at pumunta sa Languages. Sa ibaba ng listahan, piliin ang Google Translate at piliin ang wika na gusto ninyong i-translate. Kapag binisita ninyo ang homepage ng paaralan, magagamit na ninyo ang translation function sa napiling wika. Sa pag-right-click sa bakanteng bahagi ng webpage, lalabas ang opsyong i-translate ang buong pahina.
Ang mga anunsyo at pag-preview ng mga dokumento ay maaari ring i-translate sa parehong paraan. Bagamat machine translation ito at maaring may kakaibang pahayag, sapat ito upang maunawaan ang nilalaman.
Ngayon naman ay ang paggamit ng Chrome app sa smartphone. I-tap ang tatlong tuldok, piliin ang Settings. Pagkatapos ay Languages. At piliin ang wika na nais ninyo. Kapag pumunta kayo sa homepage ng paaralan, magagamit ninyo ang parehong translation feature gaya sa PC. Mas nagiging madali at mabilis ang pagkuha ng mahahalagang impormasyon anumang oras. Kung nais ninyong makita ang dokumentong Koreano sa ibang wika at pakinggan ang isinaling nilalaman, mas madaling gamitin ang Edge browser. Kapag binuksan ang Edge at pumunta sa homepage ng paaralan, lalabas ang translation banner sa itaas. Piliin lamang ang nais na wika at agad masasalin ang buong pahina. Kung hindi lumabas ang banner, i-click ang Translate icon sa tabi ng address bar para pumili ng wika ng manu-mano. Ang malaking bentahe ng Edge ay meron itong Read Aloud function na bumabasa ng isinaling nilalaman. I-tap ang tatlong tuldok at piliin ang Read Aloud upang marinig ang teksto sa wikang pinili ninyo. Napakakapaki-pakinabang ito para sa mga magulang na nahihirapang magbasa ng mahahabang anunsyo o dokumento. Maging sa PDF o pag-preview ng mga dokumento, maaari ninyong gamitin ang Read Aloud para pakinggan ang isinaling teksto.
11 8. Thứ Bảy, 10 giờ sáng 4 giờ chiều.
Ang kakayahang pagsabayin ang translation at voice reading ang pangunahing pagkakaiba ng Edge kumpara sa Chrome. Sa pamamagitan ng mga function na ito, kayang suriin at maintindihan ng mga magulang ang mga dokumento at anunsyong inuuwi ng kanilang mga anak. Kung dati ay nag-aalala kayo dahil sa hadlang sa wika, ngayon ay makatutulong na ang teknolohiya para maunawaan ninyo ang lahat ng mas madali. Kapag ang magulang ay gumawa ng unang hakbang, ang teknolohiya ang tutulong sa susunod na hakbang. Mas magiging madali na ngayon ang pagsubaybay sa buhay paaralan ng inyong anak at ang sabay na pag-unlad kasama nila. Ang tanggapan ng edukasyon ng Iksan ng espesyal na lalawigan na may sariling pamamahala ng Jeonbuk ay patuloy na mananatili sa inyong tabi upang matiyak na ang lahat ng magulang ay makalahok ng pantay-pantay sa edukasyon ng paaralan.